Hello mga kasuking kasari! For today's video, ipapakita ko sa inyo ang paglalagay ng isa pang signage. Actually, sponsored pala ito ng Pepsi Cola. Medyo luma na kasi yung signage na nilagay nila dati, yung sa Mountain Dew. Yun yung pinakamalaking signage na nailagay dito sa aming tindahan. Papalitan daw nila ng Pepsi Cola. Hindi ito masyadong malaki katulad ng Mountain Dew dati, pero at least okay na. Mas, mas attractive pa rin kasi mas malaki yung nakalagay na pangalan. Ayan, si Marlboro medyo luma na rin. Tingnan nyo mga kasuking kasari. At kung makikita nyo sa video, ayan, yan yung luma nating signage. Ayan, Mountain Dew yan. Malaki po ang nakapangalan dyan na Arlene Store. Ang kagandahan ng dito kay Pepsi is kung makikita nyo, mas malaki talaga yung pangalan ng tindahan kaysa naman sa logo nila. Kung makikita nyo sa video, ayan, tingnan nyo si Marlboro. Ang liit lang po ng pangalan ng Arlene Store, pero tingnan mo yung logo nila, yung pangalan nila, mas malaki pa sa pangalan ng tindahan. Kaya yan po ang kaibahan ng ano, ng bawat company. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga kasuking kasari. Iba talaga pag meron tayong ahente sa ating mga tindahan. Kasi nga marami, marami tayong maa-avail ng mga advantages kagaya nito. Dahil sila mismo ang nag-o-offer sa iyo kung lalagyan ba ng or papayag ka ba na lalagyan ng signage yung iyong tindahan. Actually, sa ganitong sistema, dalawa kayo ang makikinabang nito. Ikaw at ang kumpanya. Ang kagandahan nito sa ating sari-sari store owner ay makikilala yung tindahan mo. At ang kapalit naman syempre sa nag-offer na company nito ay makikilala din yung produkto nila. So parang with advertising na, 'di ba? So vice versa po yun. Uh, kinabang ka, at the same time makikinabang din sila. So kung makikita nyo sa video, kahit umuulan, no, makikita nyo patuloy pa rin ang paglalagay nila. So ayan, kung makikita nyo sa video, itinaas na yung bago nating signage. Ayan, gustong gusto ko to kasi mas malaki yung pangalan ng Arlene Store. Sa lahat ng gumagawa at nag-o-offer ng mga signages na maglagay dito sa aming tindahan, mas gusto ko talaga si Pepsi kasi nga mas malaki yung pangalan ng tindahan kaysa naman sa pangalan or logo ng produkto nila. O kung makikita nyo, kumpara kay Marlboro, di ba? Mas hanip na mas malaki talaga itong pangalan ng Arlene Store. Tadaan! Yung dati sa Mountain Dew, ganun din. Mas malaki din yung pangalan ko kaysa uh, pangalan ng produkto nila. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Pepsi. Ayan, makikita na ulit ang pangalan ko. Mas malaki na at mas madaling mababasa. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kasari na mas mainam talaga na mayroon tayong ahente sa ating mga tindahan. Kahit na sabihin natin maliit na tindahan lang, hindi kagaya nito ngayon sa akin kasi nanggaling din ako sa maliit. Yung maliit pa yung tindahan ko, nilalagyan na talaga nila ako ng ganito noon pa man.
Actually, waiting din tayo kay R C Cola. So, antayin natin yan kasi sabi din ng ahente maglalagay din daw sila. So, let's see. Hintayin natin kung ganun din ba kalaki yung pangalan natin kumpara sa kanilang logo or sa kanilang pangalan. So, ayan, kahit umuulan, almost finished na po yung ginagawa nila. So, ayan, makikita na natin na maayos na po yung nakalagay yung signage. Ang Arlene Store. O, diba? Pag meron kang ganito, mas madaling basahin, mas madaling matandaan ni customer. At higit sa lahat, mas madaling hanapin. So, ayan, almost finished na po yung pagkakabit nila. Maraming maraming salamat sa inyo mga kuya. Hanggang sa susunod. O siya, abangan nyo na naman ako hanggang sa susunod na mga kaganapan dito lang sa Arlene Store. Hanggang sa susunod mga kasuking kasari. Bye!